Okay, so isang mapagpalang alas onse. O yun, kumakalampag yung compressor. Alas onse treinta y seis ng umaga. So, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So, welcome back po sa ating mga kamaster, no? Ako po ay nagbakasyon sa Bicol, no? At ang uh, problema, nung nabakasyon ako sa Bicol, uh, naiwan ko ho itong cellphone. Aw, ay pagkasaklap. Oh, so wala akong ano, wala walang update si Kamaster sa ating mga kababayan, no, na hindi natin nakapag hindi tayo nakapag-reply sa mga tawag, sa mga comment dahil nga naiwan ni Kamaster yung cellphone. Okay, nagbakasyon po si Kamaster sa Bicol dahil sa sobrang talagang stress na stress na si Kamaster sa uh, ano natin. Pagod na pagod si Kamaster. Okay, so ito, direct, direct, direct to the point na ho tayo. Kapag mayroon ho kayong uh, refrigerator na ganito, Samsung Digital Inverter, pansinin niyo ho yung blink. Bilangin po natin at bilangin nyo rin. Okay, so ten blinks, okay, sa baba, okay, sa uh, error, error fault, at sa combination naman ay two blinks. So meaning, um, ang, ang problema ho na ito ay compressor.
Tama sabi mo.
So ito po ay ginawa natin ng mga nakaraan-raan, rang-raan pambuwan. Pero nung chinek ho natin to, bago ho natin ginawa, ay inabisuhan na ho natin ang ating minamahal na customer na may tama na yung compressor at magagamit niya lamang ho ito sa maikling panahon. Okay? At ginawa kasi ito ng iba't ibang technician na mali ang pagkaunawa. So pumunta ho tayo dito ng mga nakaraan-raan pambuwan para lamang ho magamit pansamantala. Pero sabi ko nga, hindi ho tayo nagkamali. Okay? So papakinggan ho natin ang compressor niya.
Oh no! Oh no! Oh no!
So kung inyong mapapansin, ano, at yung narinig, uh, talagang maingay at nanginginig ang ating compressor, gustong makawala. Okay, indication lamang ho yan na may problema ho yung ating windings, mga kamaster. Hindi ho mechanical, yun ho, yun ho. Diba? Ang, ang may problema ho dyan ay electrical windings, mga kamaster. Ulitin natin. So pakinggan ho natin mabuti, at kung kayo ay nakaranas at naka-encounter ng ganitong uri ng problema, bibilangin nyo lamang ho yung blinks combination, malalaman nyo na po yung kung ano talaga ang issue. Ang pinaka-issue po na ito ay compressor windings, mga kamaster.
Oh no!
Tamo yan, sa sobrang ano, sa sobrang lakas ng kalampag, natanggal yung ano, takip oh. Yan, ulitin natin. Pagmasdan ho natin ng mabuti.
Oh no! Oh no!
Okay, so sapat na ho yun, no? Sapat na ho yun sa ating mga kababayan na technician, maging sa mga customer, na patunay, no, na ang may tama po dito ay uh, compressor windings. Namamalat yung ano ni Kamaster, no, yung boses kasi nga sa Bicol, sa ako po ay taga San Andres, Catanduanes. Maray na aga, Diyos marhay na aga sa Indogabos dyan, sa sakuya mga katugangan, pamilya, parientes, amigos, and amigas sa San Andres, Catanduanes. At yung ating uh, kababayan dyan sa Robinson, yeah, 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 yeah. Talaga nanginginig, nangangalampag. Yung ating kababayan dyan na probodizer sa Robinson Appliances sa V T C Virac Catanduanes ay nakita niya na ho ako ng malapitan. Yo, ng ating kababayan dyan. Nakalimutan ko lang so kung sino yung, yung apelyido niya. So, hi dyan kay sir sa Robinson Appliances sa V T C Virac Catanduanes. Okay? Ayan, pagka ganito ha, paalala lang oh, no? Uh, kapag kayo naka-encounter ng ganitong uri ng uh, trouble at ganito rin yung uh, board ng ating uh, ano no, ng ating uh, mga refrigerator ng Samsung, bibilangin niyo lamang ho yung combination, ano? Ito yung error, okay, error uh, code at yung combination naman ay nasa taas. Kapag ten blinks dito at two blinks naman sa taas, meaning may problema ho yung ating compressor windings mga kamaster.
Tama sabi mo.
Okay, at kapag ka three blinks naman, compressor din ho yan. Pero may problema ho yan sa mechanical. Paalala, kapag two blinks, may problema ho yung ating windings. Kapag three blinks, may problema yung ating uh, mechanical. Ang tanong, eh bakit mo ginawa ka, master, yan? Eh may tama na pala ang compressor. Eh ganito ho yun. Dahil nga since nga na ginawa na ho to ng mga technician, so mali ho yung proseso nila. Kaya may mga, mga, mga pagkakataon kasi na uh, uh, kapag ka ho, uh, hindi ho maayos, no, hindi kompleto ang ating kaalaman, eh minsan kasi tayo pa ang nakakasira ng uh, ano no, uh, uh, unit ng ating mga customer. Kumbaga, little knowledge is dangerous. Kasi sabi ko nga sa inyo, kapag hindi nyo kaya, itigil nyo na. Kasi may mga ta- may mga tamang tao na para talaga dito. Ngayon, nung pinuntahan natin to, malala talaga naging uh, ano, uh, kondisyon, buti ka muna ano pa natin, nahihilot pa natin. Pero bago natin siya ni-repair, okay, Siyempre, dinaan natin sa general check-up and diagnosis protocol ho yun. At dun sa check-up natin, kita nyo, di ba, na talagang nangangalampag. At dun sa check-up natin, nakita ho natin na may tama talaga yung ating compressor windings. Ang tanong, eh bakit mag, bakit mo ginawa? May tama pala. Eh syempre nga, ang mahalaga ho dun, na-check up natin at natunto natin pinaka-issue. Ngayon, tatanong natin sa customer, sir, tuloy o hindi? Kasi pag tinuloy ho natin to, gagana, gagana ho ito, magagamit mo ng uh, ilang buwan, pero babalik ko sa dati to. O, ito na nga, hindi nga ho talaga nagkamali si Kamaster. Kaya doon sa mga customer, no, na sinintan, sinintensyahan ho natin yung kanilang mga refrigerator, ay, sila po ay nagpapasalamat, Kamaster, hindi ka nga nagkamali. Tama nga yung sinabi mo. At least napakinabangan naman namin yung aming refrigerator at nalaman namin kung ano talaga ang totoong problema. Hindi ho natin ginagawa yung refrigerator na may problema para lang kumita. Hindi po. Kasi pwede naman yun, pwede, pwede, pwede naman ho kayong umatras bilang ba, kayo customer kayo. O yun, o yun, o, di ba? So bilang customer, eh, nasa sa inyo yung lahat, lahat ng desisyon. Basta kapag ako nag-check up, ilalatag ko sa inyo, ito ang problema, ito ang problema. Ngayon, magdesisyon kayo kung ipapagawa nyo o hindi. Ngayon, kapag pinagawa nyo na yan, sa kabila na may nakita tayong problema, binabalaan ko kayo na hindi tatagal yan. O, ito nga, di ba? Hindi nga tayo nagkamali. So, bilang bilang uh, pagmamalasakit sa ating mga minamahal na customer, dinadaan ho talaga natin sa diagnosis. Okay? So, wala hong problema sa ating refrigerant charge. So, wala din pong leak sa ating ginawa. So, malinaw sa tubig kanal, no, na talagang hindi nga ho tayo nagkamali doon sa ating general check-up and diagnosis kasi naglayo-layo-layo na po yung kanyang resistance windings. At eto na nga, nangyari na nga yung ating inaasahan. So, hindi po tayo nagkamali. Yun ang maganda. Kapag kaganyan na nasira ng compressor, so bilang isang customer, sa, sa, sa part ng customer, hindi siya magagalit kay Kamaster. Bakit? Sinabi ko na eh. Tama?
Oh, yes, Daddy.
Napangunahan na natin, base dun sa ating isinagawang general check-up and diagnosis, lumalabas talaga na yung compressor windings ay hindi na ho talaga tatagal. At sa, sa part ng customer, malinaw sa kanila na mapaghahanda nila yung sinasabi ni Kamaster na hindi na talaga tatagal. So walang sisihan. Bakit? Napangunahan na po natin sila. Hindi po yung ginagawa ng ating mga kababayan na technician na basta uh, hindi gumana, hindi uh, lumamig, freon agad. Huwag po ganoon, okay? Daanin ho natin sa general check-up and diagnosis para malaman natin kung ano ang stand condition ng ating compressor. Ngayon, kapag may tama ang winding, sabihin natin sa ating minamahal na customer, eto, hindi na ho ito tatagal. Kung ipapagawa nyo ho ito, magagawa ho natin to, pero ginagarantiyahan ho natin na hindi ho tatagal. At ito yun nga, oh. Okay? So, ang mahalaga dito ay natuntun talaga natin, natin kung ano talaga naging issue ay compressor windings nga. Base dun sa ating isinagawang diagnosis ng mga nakaraan, run, run, rampang mga buwan, mga kamaster. Okay? So, kapag two blinks, yan. two blinks sa uh, I P M, then dito naman sa motherboard ay ten blinks, meaning compressor windings ang problema, mga kamaster. Okay, klaro ha? So, sana nakapagbigay na naman itong ating uh, munting tutorials, munting aral, okay? At information sa ating mga kababayan technician at mga customer na kapag kayo ay may ganitong refrigerator na Samsung Digital Inverter, Okay, tapos yung ano niya, yung uh, board niya ay naka intact. Okay? Motherboard at inverter board. Bibilangin niyo lamang ho yung ano no, yung kanyang ano, ito to to, yung kanyang uh, blinks, yan. Bibilangin niyo lamang ho yan at malalaman niyo na ito at saka sa taas, bibilangin niyo lamang kung ano yung combination code. ten blinks sa motherboard, two blinks naman sa inverter board sa I P M. Okay? two blinks meaning compressor windings. Aandar siya, mamamatay. Aandar siya, mamamatay. Okay? Klaro na ha. So maraming salamat po sa inyo lahat mga kamaster at magandang hapon po.